Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. May kumakalat po sa social media ngayon na nagsasabing magbibigay ang D S W D ng Labor Day gift na nagkakahalaga ng seven thousand pesos. Totoo nga kaya ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa official Facebook page ng D S W D. Nagbigay ng isang mahalagang paalala ang D S W D sa publiko dahil sa kumakalat na fake news na mamamahagi umano sila ng seven thousand pesos sa pamamagitan lamang ng pagsagot ng questionnaire. Huwag po kayong maniwala kaagad dahil ayon sa D S W D, walang katotohanan ang kumakalat na link na makakatanggap ng Labor Day gift na nagkakahalaga ng seven thousand pesos sa pamamagitan lamang ng pagsagot sa isang survey questionnaire. Huwag po tayo magpapalinlang sa mga post o link kung hindi ito galing sa official Facebook page ng D S W D. Kung kayo po ay nangangailangan ng tulong sa gitna ng crisis na nararanasan natin ngayon, ay maaari po kayong humingi ng tulong sa pamamagitan ng Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S. Narito po ang mga official social media account ng D S W D. Kilatising mabuti at i-verify muna ang mga mababasa online. Huwag basta-basta maniniwala sa mga content na hindi nanggagaling sa hindi credible at reliable source.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!